Guys, welcome back to my vlog. For today's video po, tayo po ay i-update po natin si nanay kung ano yung kalagayan na ng tenga niya, kung magaling na po ba siya. Halika, tingnan natin si nanay. Aso. Frida! Kamusta na yung Frida namin? Uy, taba-taba na ng Frida namin ah. Ayan si Frida po namin, oh. Dating galisin na aso ngayon. Ayan na siya. Hi ka sa vlog ko, dali. Frida, hi ka sa vlog. <laughs> Feel at home na talaga siya, oh. Ito naman ang aming asong si Cookie. Cookie, hi ka sa vlog, dali. Hi ka, dali. Ayan po, update na po natin yung tenga ni nanay kung ano nang nangyari sa kanyang tenga. Ano mo yung tenga ni nanay, Kar? Iano ko sa vlog. Ayan po yung tenga niya, guys. Ano nangyari sa tenga ni nanay? Magaling na. May kugang. Ano to? Ano to?
Bala, kuga nga. Kulit mo eh. Huwag mo na ano eh, baka dumugo na naman.
Uy, nag-live ako, Carly. Nakaano ko video.
Alam ko, huwag mo kasi ano eh.
Ayan po. Sige na.
Dumugo na naman yan.
Nay! Hindi na masakit yung tenga mo? Masakit pa din?
Malamang, nandiyan pa, di pa naman yung magaling.
Konti lang yan.
Saan ka pupunta ko kay? Ba't nakataas ang
Ayan siya, guys. So, yung kalagayan ng nanay ko. May Parkinson disease kasi siya. Ano to, Nay? Ba't naglabhak? Lagyan natin alcohol. Ayan, bedridden na po siya, guys. Di na po siya nakakalakad. Ayan, higa lang po siya. Alis na ako, Nay. Pasok na akong trabaho. Yung kalagay ng nanay ko, napakita ko na po sa inyo, guys. Ngayon po, papasok na po tayo ng trabaho. Hindi pwedeng mawalan tayo ng trabaho kasi kailangan tayo sa pamilya natin maghanap buhay. So guys, please like, share, and subscribe po sa aking YouTube channel para po makatulong po kayo sa nanay ko, para sa gamot niya. Kaya kung meron po kayong pwedeng ipaabot sa kanya, mag-message lang po sa aking YouTube channel dito sa Mykel TV po. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat.